Namangha sa ganda ng Hundred Islands sa Alaminos City, Pangasinan, ang mga dayuhang sakay ng isang international cruise ship na dumaong sa national park doon.
Bukod sa mga dayuhan, marami ring Pinoy roon ang dumayo para sulitin ang mga nalalabing araw ng bakasyon. Makibalita tayo kay Jasmine Gabriel ng G M A Dagupan.
Sa ikapitong pagkakataon, isang international cruise ship ang dumaong sa pamosong Hundred Islands National Park sa Alaminos City. Ito ang Caledonian Sky na may sakay sa mahigit isandaang turista mula sa Europa. Karamihan sa kanila, taga-Inglaterra. Bukod sa mga turista, may pitumpu't dalawang miyembro ng crew ang sakay rin ng barko. Mga Pinoy ang anim na po sa mga ito. Si Jerry Gabson, na tubong Candon City, ang nagsilbi naming tour guide sa cruise ship. May anim na deck ang barko, kumpleto sa gamit at pasilidad. Ang mismong kanang kamay ng kapitan ng barko, isa ring Pilipino. Subok at maasahan na raw mga Pinoy seamen.
Yes, uh, kita mo naman yung Filipino hospitality talaga. Anywhere in the world, kumbaga first class tayo.
Ako pa rin ay natutuwa rin at nakakilala ng mga kaibigan dito sa Hundred Islands. And we are anchored here until eleven forty-five. Maraming salamat po. Mabuhay Philippines!
Mabuhay Philippines!
<laughs>
Pagdaong ng barko sa baybayin ng Alaminos, kaagad din-enjoy ng mga turista ang pagtatampisaw sa dagat. Sinubukan rin nilang iba't ibang water activities sa mga isla.
In the Hundred Islands, well, I haven't been here before. It's absolutely beautiful. The people have been brilliant. They're so warm and friendly. And you've got such a lot to see.
All our passengers have this T-shirt. It's more fun in the Philippines. So it was quite nice sight yesterday when all, all uh, our guests get this uh, nice T-shirt from the locals. It was, it was great, yeah, yeah.
So hindi na lang yung mga turista outside the Philippines or dito, kundi lahat na po is, is parang na, na, nakikita na rin nila yung ganda ng Hundred Islands po dito. So nakakatulong ito in the sense na syempre para sa lahat na po ito eh, yung ating pong Hundred Islands is para sa lahat na po.
Hindi lang ang mga dayuhan ang nag-e-enjoy sa nalalabing araw ng summer vacation, kundi maging ang mga Pinoy, may kanya-kanya na ring huling hirit sa tag-init. Ilang araw na lang magsisimula na ang pasukan, kaya't ang pamilya ni Michael Manalili mula sa Pampanga, sinusulit na ang bakasyon. Iniisa-isa nila ang mga dagat sa Western Pangasinan at maglalakbay pa raw sila sa ibang destinasyon bago matapos ang buwan ng Mayo.
We were able to come here. Okay naman. Uh, maganda naman ang climate. Kahit na um, extra init lang. Pero konting tubig, ayos na. Siguro, more on north naman, sa Baguio siguro. Oo. Pero this one is good.
Sa mga gusto pang maranasan ng summer fun sa Hundred Islands National Park, pwedeng-pwede pang humabol sa mga nakalinyang activities tulad ng Zumba Party na gaganapin sa May twenty-four.
Uh, actually, pupunta po dito yung grupo ng ating mga Zumba dancers po dito kung saan dito sila sa Hundred Islands na sasayaw, magpi-perform. So ito yung parang gusto rin namin na uh, i-promote din na kahit papaano dito ay meron ding wellness na nangyayari po dito sa Hundred Islands po.
Aabot na sa mahigit dalawang daang libong turistang namasyal sa Hundred Islands mula Enero hanggang Mayo ngayong taon. Jasmine Gabriel nagbabalita, Pilipinas.